Nakiisa ang Pilipinas sa pagdiriwang ngayong araw ng World Drug Day. Katunayan, ilang aktibidad ang isinagawa ngayon sa Quezon City. Si Ryan Lesigues sa detalye live. Ryan?
Audrey, bago pa man mag alas 7 kanina o bago pa man sumapit yung rush hour nang matapos ang isinagawang motorcade para sa pagdiriwang ng International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking 2024. Maagang nagtipon-tipon kanina ang mga nakiisa sa pagdiriwang ng International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking 2024. Taong 1987, Audrey, nang itatag ng United Nations ang International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking. Layo nito makapagbigay ng kaalaman kaugnay sa paglaban sa drug abuse at illicit drug trafficking sa buong mundo. Taon-taong ipinagdiriwang ang World Drug Day para ipakita ang kooperasyon at pagsusuri sa drug abuse at ipaalam ang masamang epekto nito sa katawan ng tao. Kabilang sa nakiisa sa motorcade ay ang iba't ibang motorcycle taxi at iba't ibang lokal na pamahalaan ng Metro Manila. Ayon kay Assistant Secretary Leng Matibag ng Dangerous Drugs Board, bukod sa motorcade, Audrey, ay isasailalim din sa seminar ang mga delivery rider. Tuturuan silang tugunan ng tamang paghawak sakaling may ipa-deliver sa kanilang mga illegal na droga.
Importante talaga to kahit sila'y nagiging biktima. Kasi, 'di ba, may anonymous kasi minsan ang kanilang mga clients, ang mga customers nila, minsan fictitious name, so sila ang nagiging biktima, sila ang nag-handle, sila ang nagta-traffic ng mga illegal na mga substances. So kailangan alam nila paano nila ang gagawin.
Audrey, nagsimula ang motorcade kanina mula sa bahagi ng PDEA Building sa NIA Road at natapos dito sa Philippine Public Safety College. Nagdulot naman ng pagbagal ng daloy ng trapiko ang isinagawang motorcade sa ilang kalsada. Nakaalalay ang mga tauhan ng Traffic and Transport Management Department at Department of Public Order and Safety o DPOS para maiayos ang daloy ng trapiko sa mga lugar na dinaanan ng motorcade. Una nang naglabas, Audrey, ng traffic advisory ang lokal na pamahalaan ng Quezon City para sa nabanggit na aktibidad. Matinding traffic daw kasi ang maaring maranasan sa kabaan ng NIA Road, Internal Road, Miriam Defensor Santiago Road patungo sa Fairview at Quezon Avenue. Kabilang sa mga kalsada na nagkaroon ng traffic jams kanina ay ang Elliptical Road, Commonwealth Avenue, Tandang Sora, Mactan Street at sa bahagi mismo ng Philippine Public Safety College. Audrey, bukod doon sa seminar ay lalagda din ng isang manifesto ang iba't ibang ahensya, kasama na dyan ang PDEA at ang iba't ibang lokal na pamahalaan at yung iba't ibang delivery rider bilang pagsuporta sa paglaban sa illegal na droga. Sa ngayon ay nagpapatuloy pa ang programa dito sa gusaling ito na nasa aking likuran at bago matapos yung araw na ito ay sisimulan na rin yung seminar para doon sa mga delivery rider. Audrey.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.